Anong pipiliin nyo? Nag, nagtitinda ako dito. Ano pipiliin nyo? Yung gitara or nag, yung ano yung pipiliin nyo? Ano yung pipiliin nyo? Kasi ito yung akin yung nakita.
So guys, ito pala yung picture namin ni Tito Lolo during our prenup. Ayan yung iba. Yan. And then hawak ni Ariana itong
Ano? Guys, namiss ko na guys si Lolo kay hawak-hawak ko to. Kinaganto ko siya.
yan. This is ten, uh, eleven years ago.
Yes. Matagal na to, di ba?
Ito yata yung sa Dangkalan eh. Ito yung sa Dangkalan na prenup namin.
Dangkalan. Wait lang, nilag...
Tingnan mo yung hair ko, nililipad-lipad yung hair ko, di ba? Yeah. Madami. Ayun pa, oh, yun pa.
San?
Yun, oh. Mm.
Sa? Ha? Iba di kaya.
Mm. Diba?
Iba yon, di ba?
Opo. O, siya, sige na po guys, kasi time check ten forty-three p m na.
Nandun yung mga iba, guys. Nandun sa taas.
Nung wedding naman namin yun ni Lolo.
Ayun yung nagkasal sila.
Opo.
Ang laki yung nag-ano, picture nung nagkasal kayo.
Mm-hmm. Okay na ba?
Yes. Tingnan mo ang gagawin ko kay Lolo.
Mm.
Night, Lolo.
Oh, good night na.
See you soon.
Good night, Lolo.
Sa kabila.
Di, wag na masugatan ka nga may ano, oh.
Ay, good night, Lolo. See you soon.
See you soon, Lolo. Miss mo si Lolo? Ha?